Yung lolo ko, ng lolo ng lolo ko,
Oh. Sampaguita pala yan. Oh.
pwede pa tong pangsahog. Tinulang manok.
No.
Sabi ng lolo ko, gagawa ka ng sisig, makilawin.
Oh. Oh.
Ito, pansahog din, pwede.
Pwede.
Yung sili, hindi mo na kailangan.
Oo.
Pag init na, luto na. Parang ano ito eh, sitaw eh.
Magandang araw ulit sa lahat. So ito pala yung kalamansiya natin. Halos malalaki na lahat. Tapos malalaki na rin yung mga damo. Ano, sobrang dami na rin ng ating mga markot. Parang kailan lang. Malapit na mapuno yung ating isang kahon na kalamansian. So, yun. Sino yun? Naku, parang si Kab ah. Kab, kamusta?
Kailangan.
Nako, napagpunta ka dito ah. Bakit hingi ka ba ng kalamansi?
Hindi, may nahanap ako eh.
May hinahanap ka?
Oh, maghanap ako ng ano, sampagita.
Sampagita?
Oh.
Nako, pagkakaalam ko Kap, wala sampagita dito.
Meron. Meron.
Kangkong siguro meron.
Meron dito.
Meron ba dito?
Kasi, oo. Kasi ganito yun eh.
Oh.
Yung lolo ko, ng lolo ng lolo ko,
Oh. Oh.
yun, nagkwento sa akin na meron nga sampagita dito.
Meron daw sampagita dito?
Oo, meron.
Nako, katagal ko na dito Kap nagtatanim, wala akong nakitang sampagita.
Meron. Meron.
Meron ba dito sampagita?
Oo. Teka lang, maghahanap tayo dito.
Nako. Sabi ni lolo mo?
Oo, dito ako tinuro ng lolo ko eh.
Nako. Ah, so ibig sabihin, alam, matanda na pala yung lolo mo.
Oo, matanda na.
Alam niya nang may sampagita dito.
Oo, kasi palagi siya daw dito nung kapanahonan pa niya.
Ah, panahon pa ng hapon, mga ganon.
Hmm, panahon ng hapon.
Nako, may sampagita pala dito. Pagkakaalam ko kasi, walang sampagita dito. Kalamansi siguro meron. Wala.
Ay, ito oh.
Saan?
Ito oh.
Meron ba dyan?
Oo, ito.
Nako, patingin.
Oo.
No.
Yan, sampagita yan.
Sampagita pala yan?
Oo.
Nako, pagkakaalam ko nilalagay yan sa nina.
Hindi, sampagita to.
Sampagita pala yan?
Hmm.
Nako, so ibig sabihin, may sampagita pala dyan.
Oo, ito.
Yan?
Oo, ito pa oh.
Nako, sampagita pala yan? Nako, ngayon ko lang nalaman. Di ba yung sampagita kulay puti?
Oo.
Eh, bakit purple yan?
Ibang klaseng sampagita to.
Ibang klase.
Oo, iba.
Pero ibig sabihin, sampagita yan.
Oo, sampagita to.
Yan yung sabi ni lolo mo.
Oo, sabi ng lolo ko.
Nako, bakit ano mo na gagawin yan sa sampagita?
I-ano ko to, gawin kong kwintas tsaka pangpabango ko sa hapagkainan.
Ah, ganun yung gagawin mo sa sampagita?
Oo. Oo.
Ibig sabihin, pwede pala yung papabango.
Oo, pampabango to eh. Mabango to eh.
Uh, sa pagkainan, aba, malupit palang klase na sampagita na yan.
Sampagita eh. Mabango.
Ang ganda pala ng purpose niyan.
Oo. Tapos, yung mas maganda pa nito, pwede pa tong pangsahog.
Oh, pangsahog?
Oo, pan tinulang manok.
Pangsahog sa? Nako, kakaiba palang klaseng sampagita yan.
Oo, sabi ng lolo ko.
Sabi ng lolo mo. Nako, ang ganda pala.
Ibang klase to.
Pagkakaalam ko, eh, pang ano lang na to eh, dito sampagita eh. Kalupit pala ng sampagita pala yan.
Tapos pwede mo ring ilagay sa ano, halimbawa, gagawa ka ng sisig, makilawin.
Oh, oh, pwede rin pangsahog sa kilawin.
Ito, pansahog din, pwede. Oo. Oo, hindi mo na kailangan ng ano, Yung pangpaanghang, hindi na.
Hindi mo na kailangan ng pangwangang.
Hindi na. Yung sili, hindi mo na kailangan.
Oo. So yan na lang yung kailangan, sampaguita na lang.
Ito, oo, oo, kumpletos recados ito.
Nako.
Sampaguita na ito. Kaya nga kakaiba ito eh.
Oh, grabe naman talaga. Kakaiba naman talaga, no?
Oh, kita mo, oh, yung kulay iba.
Oo. Oo nga eh. Kasi ano eh, purple siya eh, no?
Oo.
So ibig sabihin, hindi na yan pumuputi.
Hindi.
Ganyan na talaga yan.
Oo, ganito talaga to.
Uh, so ibig sabihin, klase pala ng sampaguita to.
Oo. Oo.
Pero kakaiba.
Oo, kakaiba. Walang nakakaalam nito.
Isipin mo,
Walang nakakaalam na sampaguita talaga ito.
walang nakakaalam.
Wala. Yung lolo ko lang.
Yung lolo mo lang. Ako,
Kasi si lolo ko, matalino yun eh. Alam niya, oo.
yung lolo mo.
Yung mga hindi alam ng mga makabagong ano ngayon, makabagong panahon, alam ng lolo ko.
Oo. Ang lupit pala. So ibig sabihin, mas marami ka ng kaalaman.
Oo.
Kasi sinabi ng lolo mo.
Oo, sabi ng lolo ko.
Nako, sampaguita pala to. Ang lupit, ngayon ko lang nalaman na sampaguita pala tawag nito. Nako. Ay, Captain Kios! Oh, dami ko talagang nalalaman sa'yo. So, kukuha ka niyan.
Oo, kukuha rin ako nito.
Uh, so, ibig sabihin, pampabango sa pagkain, tapos panghanda mo na rin sa ano.
Oo. Oo, pansahog ko sa ano, tinulang manok.
Oh, galing pala. So, parang malunggay din pala yan, oh.
Oo, yun.
Oh, nako.
Kuha mo, batang-bata.
Ay, nako, parang malunggay din pala yan.
Oo. Saka pagluto nito, hindi mo na kailangang pakuluan.
Oh. Hindi na kailangan pakuluan.
Pag init na, luto na.
Nako.
Init pa lang ng tubig, luto na to eh.
Luto na agad.
Kaya kung sasahog ka na ito, o lalagay, sa huli na.
Oh. Sa uli na talaga.
Sa huli talaga.
Oh, nako.
Kasi madali maluto to eh.
Mm, malupit palang klaseng sampaguita yan, ano? Nako, dami palang purpose niya, no?
Oo, dami. Tapos yung ito, kita mo to, yung kahoy niya.
Oh. Oh.
Masarap din to.
Masarap din yung kahoy.
Oo, parang ano ito eh, sitaw eh.
Parang sitaw.
Oo, pwedeng adubuhin. I-ano mo lang, ganito mo lang.
Oh. Oo.
Yan.
Oo.
Tapos iluto mo.
Ah, so parang sitaw siya.
O, sitaw. Yung ano na ito, ito.
Nako. Oo.
Yung kahoy. Pwedeng adubuhin. Sarap.
Pwede rin adubuhin.
Oo, sarap na ito.
So yung dahon, ano naman yung purpose ng dahon?
Nung dahon, pansahog.
Pangsahog din.
Oo, pampabango. Pwede mo rin ibinta.
Nako. Eh, benta may bumibili ba niyan?
Oo, sinasabit yun sa ano eh.
Sa?
Sa, sa front. Sa unahan ng mga tricycle, sa mga jeep.
Ah, oo. Oo nga, ganyan nga yung sampaguita, oo.
Oo, yun.
Nako, kakaiba talaga yung mga kaalaman mo, Kap, na nakukuha mo kay tito, saka kay lulo, saka kay lula mo, no?
Kakaiba yung lolo ko na yun.
Oo nga, eh, no?
Talino.
Kakaiba pala yung lolo mo. Ay, salamat, Kap! Ngayon ko lang nalaman na sampaguita pala to.
Sampaguita yan.
Nako. Tapos ang dami pang purpose, no?
Hmm?
Nako. So, kukuha ka niyan.
Oo, kukuha ako nito. Kasi pang ano ko sa New Year eh.
Ay. Ay, sige, Kap. Happy New Year na lang.
Kailangan makomplete.
Nako.
Oo, Happy New Year.
Happy New Year na lang din kay ano, kay lolo mo, ha?
Oo.
So, marami, sabihin mo, marami tayong nakukuhang kaalaman sa lolo mo.
Okay.
Nako, ngayon ko lang nalaman, guys, na sampaguita pala yun.